Problema mo na eh.
Oh, yan na si Bisakol. Ay, may-ari ng mga manok dyan, oh. Bisakol, Bisaya at Bicol, nagiging Bisakol. Oh, meron pa siya dyan, dami dyan, oh. Mga manok niya yan, oh. Marami dyan, nakakulong yung iba. Ayun, oh. Meron pang ano dyan. Anong pangalan yung maliit, Bisakol?
Ha?
Yung maliit na manok, anong tawag nun?
Bantam.
Ah, bantam.
Ay, nako. Takbo ka ng takbo eh.
May bantam, guys, oh. Okay guys, thank you for watching. Bye.